Hi guys! Welcome back to my channel. So, for today's video, gagawan ako ng, gagawan ko ng isang reaction video, yung bago pa lang commercial, kalalabas pa lang, as in literal guys, bagong-bago pa lang. So, kalalabas pa lang na T V C ng McDonald's nina Sharon at Gabby. See guys, Sharon at Gabby lang naman. So, sino ba naman ang hindi nakakakilala sa dalawang ito na magka-love team na nauwi sa pagiging mag-asawa hanggang sa nag-separate? So, once in a lifetime lang ang ganitong commercial na pagsamahin ang dalawang bigating, uh, star ng kanilang panahon. So, without further ado guys, let's watch this video.
Do you mind if I join you?
Ikaw naman. Parang wala tayong pinagsamahan.
Kumusta ka? Ikaw ay walang pinag-iba. Ganyan ka rin nang tayo ay huling magkita. Tandang-tanda ko pa habang ako'y papalayo. Tinitingnan kita hanggang wala ka na. Kumusta ka? May ibang kislap ang iyong mata. Halata ng daigdig mo ngayon ay kay saya. O kay tagal na ako'y nag-isip at naghintay. Walang masabi kundi kumusta ka?
<laughs> So, ganun lang kadali. So, so one minute yung commercial. Wow, grabe. Nakaka, ano, <laughs> nakaka, ah, parang may kirot yung commercial na parang may halong totoo. Kasi, aminin naman natin, may pinagsamahan sila. May isang anak sila na nag-uugnay at patuloy na mag-uugnay sa kanilang dalawa. So sa commercial nito, parang Parang nakalimutan ko na meron silang kani-kanilang pamilya na parang sa mahabang panahon muli sila nagtagpo. Na parang meron pa rin yung mga titig nila sa isa't isa, parang meron pa rin eh. Parang may mga laman pa rin, parang meron pa rin mga bagay na hindi natapos. So parang ganun yung pakiramdam ko. So kung ako si K C na may ganitong commercial yung pareho kong magulang, wow! Sobrang ano na to sa akin. Parang big deal na, parang napaka big deal para sa akin to dahil sino ba naman ang hindi maghahangad na magkaroon ng kumpletong pamilya, diba? So, ang ganda pa rin nung background song na saktong-sakto. Maikli yung commercial pero yung nilalaman, grabe. Nakakadala. Ang saya. Ang saya-saya lang. Siguro ang numero unong pinaka magiging masaya dito is yung mga fans nila na parang after so many years, heto ulit, pinagsama sila sa isang commercial. So yun lang guys. So salamat sa pagsama nyo sa akin. Salamat sa panonood and pag-ibig nga naman talaga. Saktong-sakto Valentine's. So kung nagustuhan nyo ang video na to, just give a thumbs up and comment down below kung ano masasabi nyo sa commercial na ito ni na Sharon at ni Gabby. And please don't forget to subscribe to my channel. So see you on my next one. Bye!